Pamilyar ba kayo sa halaman na ito? Ito ay isang gulay na napakabilis tumubo at nagbibigay ng maraming benepisyo sa ating kalusugan. Kilala ito sa tawag na talilong, sikat din ito sa tawag na Philippine spinach. Narito ang benepisyo nito sa ating kalusugan. Diabetes, ang pagkain ng regular sa gulay na ito ay makatutulong upang ma-regulate na maayos ang ating asukal sa dugo. Pamamaga. Ang talilong ay may kakayahang matanggal ng pamamaga sa ating katawan dahil nagtataglay ito ng antibacterial at antifungal. Pwede rin itong ihalo sa avocado at alligator pepper bilang panggamot sa hypertension. Nakakabawas ng timbang. Ang talilong ay mababa sa calories at mataas sa fiber, kaya't kung gusto mong magpapayat, isama ito sa iyong dieta. Iwas kolesterol. Ang talilong ay mataas ang fiber na taglay. Makatutulong ito upang mapababa ang kolesterol sa ating katawan ng mahabang panahon. Pinapalakas ang memorya. Ayon sa pag-aaral, ang talilo Philippine spinach, ang pagkain ng gulay na ito ay may positibong epekto sa ating neurons, cerebrum na nakakapagpanatili sa kakayahan ng ating memorya. Ang regular na pagkain ng talilong ay nakatutulong upang maiwasan ang sakit sa puso at stroke. Pinababa din ito ang ating blood pressure upang mapanatiling masigla ang ating pangatawan. Kaya magtanim na rin kayo ng talilong o Philippine spinach. Please share and follow for more.